Good morning. Ayan, magtatanim pala ako ng ano, buto daw to ng buto ng kawayan. Ayan o. Meron palang buto ng kawayan. Ay, ito yun. Dito ko siya ililipat. Ayan o. Yan. Nilalagyan ko muna ng ano. Maglalagay ako ng lupa. Ayan o. Lalagyan natin lupa. Para doon natin itanim yung ano natin. Ayan o, yung lupa. Ilalagay natin dito sa ano, sa baso na pagtataniman. Ayan, marami-rami itong itatanim ko na buto ng kawayan. Ano? May buto palang kawayan. Ngayon ko lang nalaman. May buto palang kawayan. Ayan yung mga tanim ko. Ayan o. Ayan. Ayan, may mga pinya pa. May mga bunga nga yung pinya oh. Matanim ko yan. Ayan, ngayon, magtatanim ako ng buto ng kawayan. Ayan o. Itong dito natin itatanim yung ilalagay isa-isa. Diba? Mamaya, tapos rin yan mamaya. Ayan, marami na akong nagawa. Oh. Kaso lang, oh. Ayan, ang ganda ng lupa na kinuha ko na to. Kasi ito lupa to ng may halo siya na ano, ng ano siya, dumi ng kambing. Pero durog na durog na. Oh. Kaya ang halaman, ang taba nito pag tumubo. Ang konti na lang to. Maitanim ko na yung buto ng kawayan. Buto ng kawayan. Ngayon lang kayo nakarinig ng ganun, ano? Buto ng kawayan. Ayan guys, sana panoorin nyo naman yung tong video na to. Huwag nyo naman, ayan, no? Para, ayun yung pamangkin ko. Nagsasalita niya yung pamangkin ko. Konti na lang to. Matatapos nito mamaya. Ayan, papakita ko sa inyo guys kung paano magtanim ng buto ng kawayan. Pero ngayon lang ako nagtanim ng ganito ha. Tinuro lang sa akin. Ayan guys, mamaya konti-konti na lang to. Ayan, oh, sumisikat na yung araw. Maganda ang panahon ngayon. Ayan yung mga halaman ko. Ang gaganda ng mga halaman ko. Ayan. Yan yung buto ng kawayan. Kaso lang gagawin natin guys, huwag natin idiretso sa pagtanim kasi tawag nito, pipiliin muna natin siya. Kasi pag pinisil mong ganon, pag walang laman yan, hindi tutubo yan. Kailangan pipiliin mo muna siya. Tapos binubukod ko dito yung pwedeng itanim. Yan, marami to siya. Pipiliin mo muna para hindi masayang yung paglalagyan mo. Diba? Yan. Pipiliin natin isa-isa para sigurado na tutubo siya. Kasi pag hindi siya tutubo, sayang lang yung paglalagyan. Okay guys, mamaya uubusin natin ito pagpili. Matagal-tagal din to. Yan, piliin lang natin. Yan, magtatanim na tayo.
Yan. Kaya ito pagtatanim nito guys, oh. Yan. Bali, 3 piraso siya. Yan. Tutusok mo lang ng ganyan sa ano, sa pinaka sa lupa. Yan, tutusok mo lang siya. Huwag siyang masyadong ibaon kasi pwedeng hindi siya tutubo. Kasi maliliit lang na buto. Ganun ang gagawin talaga sa pagtatanim ng kawayan. Yun ang turo sa akin, ha. Ewan ko guys kung sa inyo, kung meron kayong naranasan nyo na magtanim ng buto ng kawayan, iba rin yung sa ano sa akin, tinuro sa akin. Kasi ngayon lang din ako nagtanim nito eh. Ano siya, ayun oh. Tatanim tayo ng buto ng kawayan. Lupit ano. Eh, nagkakaroon ng buto ang kawayan. Ngayon ko lang nalaman. Kayo guys, alam nyo ba ng kawayan nagkakaroon ng buto? Comment lang guys kung naranasan nyo na magtanim ng buto ng kawayan. Ang alam ko tinatanim kasi dito sa amin, ano eh, tawag nito, mga sanga lang ng kawayan ang itatanim. Pero dito, kakaiba ito ngayon. Nagtanim ako ng buto ng kawayan. Kakaiba talaga oh. Buto ng kawayan ang tinatanim ko ngayon. Diba guys, buto ng kawayan. Tanim natin ngayon. Tatanim ako ng buto ng kawayan. Enjoy, enjoy lang guys sa panonood. Sa pagtatanim ko ng buto ng kawayan. Ang ganda ng araw ngayon. Medyo malamig-lamig ng kaunti. Pero mamaya uulan yan, mamayang hapon sigurado. Ito yung hapon dito, umuulan. Yan, marami pa akong lalagyan, oh. Yan. Bunga ng pinya ko. Ayan, oh. Bunga ng mga pinya dyan. Yan guys, pag nahinog yan, bibigyan ko kayo. Buto ng kawayan, itatanim. Lagyan natin sa baso. Kaso lang, may mga langgam guys, oh. Ayun, oh. Nakita niyo yan, oh. Baka kainin nila itong buto. So, tapos na guys. Ayan ang gagawin natin. Tatakpan natin siya ng kulambo. Para pag mayroong ano, tawag nito, mayroong manok. Ang dami kong manok kasi dito, maggagala-gala. Hindi siya makalkal ka, hindi siya masira. Kakalkalin ng manok to. Yan, tinakpan natin. Yan, at kung umulan man, hindi siya ganong masira. Kasi may protekta siya sa ulan. Ayan guys, ayan, natakpan na. Yan, tapos na ako guys. Gagala ko naman kayo. Ayan.
Ayan yung tanim ko, ano, patula yun. May upo pa nga yun, oh. Maliliit pa. Ayan, oh, patula, oh. Di ba? Ang tataba ng tanim kong patula, oh. Ayan, hindi ko lang siya nilinis para ano, hindi siya masisira. Ayan, oh. Ayan, bagong usbong yung patula, bagong tanim ko yan. Ayan, mga ilang buwan yan. Gagapang na yan doon. Yan sa pinakabalag niya. Ayan, gagapang na siya dyan sa balag. Ayan, mga pinya ko, may mga bunga, oh. Ano. Yan, ito yung ubi na tinanim ko. Nilagay ko siya sa sako lang siya nilagay. Ayan, tinanim ko. Ayan guys. Para pag naglaman, madali siyang mahukay. O, diba? Biyakin mo lang yung sako. Pagka ano, ang taba ng ubi, oh. Diba? Ganyan lang magtanim ng ubi para hindi ka mahirapan maghukay. Sa sako lang. Ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood. Ito lang ang papakita ko sa inyong video ngayon. Ayan, thank you, thank you sa lahat. God bless po sa nanonood. Ayan, thank you, thank you.